Yan, ang daming huli guys. Tara, panoorin natin sila. Yan, wow, ang dami. Isang banyera yan. Kahit hindi puno, at least isang banyera. Yan oh, may pusit. At merong sari-saring isda. Wow, thanks God sa blessing. Yan, ang dami nilang huli guys. Tara guys, samahan niyo ako paano na nila nakuha yan. Panoorin natin guys. Yan. Dito tayo ngayon sa playa. Panoorin natin guys, ayan sila. Humahatak ng mga tali, bumabatak, bumabatak. Ayun yung isa. Ayun, nandoon yung sa bangka na yun, nandun yung bulsa. At yan, yung mga alon, nagsasabing hello. Tara na, mag-outing ka na. Ligong-ligo ka na ba? Yan guys, oh. Yan yung mga pukot. Yan, sila yung humihila ng tali pagkabilang side. Yan. Yan yung nasa right side. Yan. Konti lang sila guys. Mahirap hilahin ng pukot pag kokonti. Yan oh. Ayan naman, may lumapit na usisero. Yan, isang usisero yan. Tara guys, samahan niyo ako. Hihila rin tayo.
Hila tayo. Hihila tayo guys sa pukot.
Yan. Nakihila na tayo kasi nakawawa naman sila.
Iyan.
Konti lang silang humihila sa tali.
Nakaisang area pa lang kayo?
Makihila na tayo.
Wala.
At pag may huli, manghihingi na rin tayo ng pang-ulam. Yan ako guys, oh, paepal oh.
Guys, makikihila tayo sa pukot.
Kunyari tumutulong oh. Nagbibideo lang pala oh.
Ito yung lambat.
Ayun, tulungan natin si tatay yan.
Yan.
Yan guys. Kawawa na kasi si tatay, mukhang nanghihina na. Yan, malapit na.
Yan guys, nandiyan na. Nandiyan na yung lambat.
Malapit nang matapos ang paghihirap nila guys.
Ayan na yung lambat.
Pero syempre, tulungan pa rin natin sila magbatak.
Tabi na.
At yun yung kabilang side.
Yung kabilang side.
Yun yung nasa left side.
Ayun.
Ayun.
Nandun na rin yung lambat.
Humihila pa rin sila ng humihila. Sige lang, batak, batak.
Hila na nila yung lambat guys.
Malapit nang matikman ang grasya. Sige pa. Ayan guys, yung nasa gitna na yan.
Yung bangka na yan guys, eh yung nagsesenya sa kanila.
Yan. Yan yung may bulsa.
Nandyan yung bulsa. Yung pinakabulsa ng lambat.
Nandyan yung bulsa guys ng lambat. Yan yung pinakagitna.
Diyan sumusuot lahat ng isda na huli nila.
Binabantayan niya. Sumesenyas siya ng hila, hila.
Ayan, malalaman natin mamaya yan pag nandito na sa tabi kung may huli ang kanilang lambat, ang kanilang pukot.
Yun ang ibig sabihin nun, yung may senyas na may plywood na iniaangat niya. Sige lang daw. Hilahin nyo ng hilahin at ito, malapit na, malapit na talaga guys.
Ayan na guys.
Yan.
Ayan na, nagtagpo na ang pukot.
Konting hila na lang. Mukhang dumadami na. Kapag malapit na yung grasya, dumadami na yung mga bumabatak ah.
Nagtagpo na ang pukot.
Na guys, tara, tingnan natin. Yan oh. Yan, nabasa na tuloy ang aking paa.
<coughs>
Ayan. Medyo mabigat ang lambat guys, kaya hindi madali ang maghila ng pukot. Sabi mo, kape pa lang ang nakain mo. Ang nainom mo, kape pa lang.
Hila rin tayo guys, hila tayo.
Tapos, hahatak ka na agad ng pukot, wala pa laman ng tiyan mo. Kasi ang ipanlalaman sa tiyan mo, nandito pa, kukuhanin pa. Ganyan po guys, kahirap ang buhay namin, mangingisda. Pag hindi ka nangisda, wala kang kakainin. Yan. Yan ang sistema ng aming mga mangingisda. Medyo malapit na guys tayo sa bulsa. Pero sige, hila-hila pa rin tayo.
Ito.
Yan. Makikita niyo naman ang tunog ng mga alon.
Yan.
Yung sinasabi, tara, mag-swimming ka na.
Yun, meron na silang
Kaka-stress lang yung trabaho na yan.
may isda na.
Iwanan mo muna yan. Mag-swimming ka muna rito.
Ayun na guys, ng isda.
Ganun. Ayan na.
Yun, ayun na ang huli guys.
Sinali na ang isda. Ayan guys, ayan yan. Ayan yung mga nag-aabang ng mga huli. Yung may timba na yan, ayan yung taga-benta nila.
Ayun na yung maglalako. Ayun na yung kukuha ng mga isda nila.
Yan. Dala-dalang timba at saka kiluhan guys. At yun yung bangka na pinang-arya nila. Ayan, sinasali na nila guys. Tara, makikisyoso tayo guys. Ayan, ayan sila oh.
Ayan guys.
Kita nyo ba? Ayan, makikimarites tayo guys. Nag-ipon-ipon na sila. Tingnan natin kung ano yung mga huli nila. Ayan. Silipin natin guys. Tara, magmarites na tayo.
Ayun, ayun ang huli. Ayun, ayun, ayun.
Binuhat ng binuhat.
So, konti ang huli guys.
Hintayin nyo ako, wait lang.
Tingnan natin ang huli nila.
Iniwanan tayo dito guys. Pero susunod tayo sa kanila. Tingnan natin kung ano yung mga huli nila guys. O, isang banyera nga. Isang banyerang hindi puno. Yan, dami lang ano. Thanks God sa blessing. Kahit papaano meron silang mapapaghati-hatian. Yan, may mga pusit. Wow, sarap ng pusit, sariwa. Sarap kilawin. Isawsaw mo lang sa suka at ngangalutin. Ano?
Hey, pusit, pusit, sumama.
Malinamnam na malinamnam guys. Thank you for watching guys.